Praise God. Amen. Purihin ang ating Panginoon. Ayan. Hallelujah. Pumalakpak tayo sa ating Diyos. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise God. Amen. Sa gabi pong ito, ito po yung ating uh, prayer gathering. Amen. At uh, sa gabi pong ito, tayo po yung sama-samang mananalangin, magpe-prevail dinggin ng uh, ating Panginoon ang ating uh, mga pananalangin sa gabi pong ito. Amen? Kaya po bago po tayo mananalangin, bago po tayo dudulog sa Panginoon, ay uh, pangitiin muna natin siya. Mahipo natin ang ating mga ang puso ng ating sa ating pagpupuri sa Kanya, siya po ay uh, maparangalan sa pagkakataon pong ito. Tayo po'y lahat ay manalangin. Dakilang Diyos, salamat po Ama sa oras po na ito. Hayaan mo po, Panginoon, na kami po sama-sama sa gabi pong ito, Panginoon, na mag-worship sa iyo. Kami po sama-sama na mananalangin at uh, kinikilala ka namin bilang aming Panginoon, tagapagligtas. Sa gabi pong ito, malaya ka na kumilos sa buhay ng bawat isa. Patawarin mo po kami, Panginoon, kung kami man po ay uh, nakakagawa ng hindi kaaya-aya, kalugod-lugod sa iyo, Panginoon. At bawat isa, linisin mo at hayaan mo, Panginoon, na kumilos ka sa aming mga buhay. Holy Spirit, be with us tonight as we prevail in prayer, as we come to you, joining each one of us, nagkakaisa po kami sa pananalangin. Hayaan mo na kami po ay yung na lumapit po sa iyo. Turuan mo kami na sumamba po sa iyo sa oras po na ito, Panginoon. In the name of the Lord Jesus Christ. Ating Diyos. Hallelujah. Amen. Join with us in our worship. Malaya, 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 malaya. Ang Diyos sa buhay ko, naranasan ang kanyang ganda. Sa sakit at karamdaman ko, pinalaya. Ang kasalanan ay ang lubusan, awit niya ng lubusan. Nararanasan. Malaya!
Hallelujah! Oh God! We worship you, Lord. We honor you, God. Hallelujah. Continue to worship you, O God, in spirit and in truth. Tunay nga, Panginoon, na Ikaw lamang po, Panginoon, nagbibigay sa amin ng kalakasan upang sa ganon kami po'y makasamba, Panginoon. Tunay nga, kung wala ka nang makita na sasamba sa iyo, pwede mong utusan ang mga bato para sumamba. Ngunit kami naririto, Panginoon. O Diyos ay sumasamba sa iyo. Kami po'y gumagalang sa iyo, Panginoon. Kami, Diyos, ay handa na maglingkod sa iyo at sumamba sa iyo. Hallelujah. Continue to worship God. Continue to honor God. Jesus, salamat. O Diyos, salamat.
Kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang buhay ko. Ng mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Jesus, salamat. Yes, O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo.
Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila. Pag-ibig mo. Hallelujah, hallelujah. Oh God, thank you, Jesus. Oh, hallelujah. We worship you, Panginoon, because you are a great God. You are our Jehovah. You are the Kings and the Lord of Lords. You are the first and the last. You are our God. You are our Savior. You are the creator of everything. You are the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Kaya Panginoon, patuloy kami, O Diyos, naninikluhod sa iyo. Patuloy kami, Panginoon, na gumagalang po sa iyo, Panginoon. Alam po namin, O Diyos, gagawin po namin sa iyo, Panginoon, hindi po nasasayang. Dahil better is one day in your courts than a thousand elsewhere. Ito, O Diyos, upang magbigay po sa iyo, Panginoon. Pagpalain mo ang bawat Pagpalain mo po, Panginoon, ang gathering na ito na samahan. Hayaan mo na tulungan mo po kami dahil ikaw po, Panginoon, ang dahilan kung bakit kami. You are our center of our life. You are the center of this church. You are a center of our worship. You are center of this gathering tonight, Lord, because you are the answers of everything in our life. Panginoon, nothing compares to you, and without you, we can do nothing, O Lord. Kaya po, Panginoon, kinikilala ka namin sa gabi pong ito. In Jesus' name, everybody says, Amen! Palakpakan natin si Lord. Wow!
Praise God. Amen? So meron na bang mga nagpapapray dyan? May mga prayer ba sila, ate? Ayan. So wala pa. So kung yung mga nanonood at uh, mag time uh, mag uh, kung uh, sa inyong mga